Ang mga lalaking Sigma ay madalas na hindi nauunawaan bilang makasarili at bastos na mga individual na walang pakialam sa iba. Tila mas gusto nila ang pag-iisa kaysa pakikisalamuha, na ginagawang tila malayo at malamig. Gayunpaman, ang mga lalaki ng Sigma ay malayo sa pagiging simple o mababaw. Pinipili nila kung kanino nila pinagsasaluhan ang kanilang lakas at iniiwasan ang mga taong gusto lamang silang samantalahin. Batid nila ang maraming bitag at pakana na itinakda ng lipunan upang manipulahin at kontrolin ang mga sumusunod. Ang mga lalaki ng Sigma ay isang natatanging species na lumalaban sa lahat ng mga label o ranggo sa hierarchy ng pangingibabaw ng lalaki. Ang ilan ay nakikita ang mga ito bilang katumbas ng mga alpha. Ang iba ay mas mataas sa kanila. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang mga lalaki ng Sigma ay hindi mapaglabanan sa mga babae. Narito ang 10 pinakakaakit-akit na bagay na ginagawa ng mga Sigma sa mga kababaihan. Bago tayo magsimula, gusto mo bang malaman kung paano magtagumpay kahit walang validation mula sa iba? Kung paano makakuha ng respeto na hindi mo hinihingi? Kung paano magkaroon ng disiplinang tahimik pero malupit? Kung paano makikitungo sa mga babae, kaibigan at sa sarili bilang isang lone wolf? Kung gayon, i-download ang ebook na The Way to Sigma Wolf. Ngayon, magsimula tayo. Ika-10. Ang mga lalaki ng Sigma ay ang mga bihirang hiyas ng male spectrum. Mayroon silang matapang at kakaibang personalidad na nagpapatingkad sa kanila sa iba. Hindi sila sumusunod sa karamihan o umaayon sa mga inaasahan ng lipunan. Sila ay independyente at tiwala sa kanilang sariling balat at hindi sila natatakot na ipahayag ang kanilang tunay na sarili. Mayroon silang alindog na nagmumula sa kanilang pagiging tunay at pagka-orihinal. Ang mga babae ay naaakit sa mga lalaking Sigma dahil nag-aalok sila ng isang pakiramdam ng pakikipagsapalaran at kaguluhan. Sigma men ay risk takers at passion seekers na laging naghahanap ng mga bagong hamon at karanasan. Mayroon silang mausisa at bukas isip na saloobin na nagpapahintulot sa kanila na tuklasin ang iba't ibang aspeto ng buhay. Hindi sila nakatali sa mga panuntunan o pamantayan ng alpha male hierarchy, ngunit sa halip ay lumikha ng kanilang sariling landas at tadhana. Ang mga lalaki ng Sigma ay may nakakapreskong at hindi kinaugalian na pananaw na humahamon sa status quo at nagbibigay inspirasyon sa mga kababaihan na makita ang mga bagay sa ibang paraan. 9.
Ang mga lalaki ng Sigma ay mga masters of boundaries. Naiintindihan nila ang kahalagahan ng personal na espasyo at mga limitasyon at iginagalang nila ang mga ito sa kanilang sarili at sa iba. Hindi sila kailanman lumalampas o lumalabag sa mga hangganan, pisikal man o emosyonal. Ang mga kababaihan ay nakadarama na ligtas at secure sa kanilang paligid. Alam na ang kanilang privacy at autonomiya ay pinarangalan at pinoprotektahan. Ang mga lalaki ng Sigma ay mayroon ding malinaw na kahulugan ng kanilang sariling mga hangganan at personal na espasyo at hindi sila natatakot na makipag-usap sa kanila sa isang relasyon. Nagkakaroon sila ng balanse sa pagitan ng paggalang sa iba at paggigiit ng kanilang mga pangangailangan na talagang kaakit-akit sa mga kababaihan na pinahahalagahan ang paggalang sa isa't isa at personal na kalayaan. Hindi tulad ng ilang mga lalaki na maaaring masyadong mapilit o makontrol, ang isang Sigma ay hindi kailanman magpipilit sa isang babae o susubukan na manipulahin siya. Siya ay sapat na tiwala upang hayaan siyang gumawa ng kanyang sariling mga pagpipilian at igalang ang mga ito. Hindi niya kailangang maging bossy o sobrang assertive. Alam niya kung ano ang gumagana para sa kanya at nananatili dito. Walong lalaking Sigma ay may bukas at madaling lapitan na wika ng katawan na umaakit sa mga tao, lalo na sa mga babae. Taliwas sa popular na paniniwala, ang mga Sigma ay hindi madaling lapitan o malayo. Sila ay talagang medyo palakaibigan at magiliw tulad ng ipinapakita ng kanilang wika sa katawan. Pinapanatili nila ang isang bukas at nakaka-relax na postura na nagpapahiwatig na sila ay magagamit para sa makabuluhang pag-uusap. Ang kanilang body language ay nagbibigay ng kadalian at pagiging madaling lapitan na ginagawang madali para sa mga kababaihan na maging komportable na makipag-usap sa kanila. Ang mga lalaking Sigma ay mahusay ding tagapakinig na nagpapakita ng kanilang interes sa pamamagitan ng body language. Panatilihin nila ang magandang pakikipag-ugnay sa mata, tumango bilang pagsang-ayon o pag-unawa, at nag-aalok ng naaangkop na mga non-verbal na pahiwatig upang ipakita na sila ay nagbibigay ng pansin. Ang body language na ito ay nagpapadama sa mga kababaihan na pinakinggan at pinahahalagahan na lumilikha ng isang pakiramdam ng koneksyon at kaugnayan. Sa kanilang kalmado na pag-uugali at nakakaakit na wika ng katawan, paulit-ulit na pinatutunayan ng mga Sigma na sila ay hindi malalapitan.
Maaaring hindi sila ang pinakamadaldal, ngunit ang kanilang presensya ay tiyak na nakakaaliw sa mga tao.
7. Ang mga lalaki ng Sigma ay nagpapalabas ng positibong enerhiya na nakakahawa. Mayroon silang positibong pananaw sa buhay na nakakaimpluwensya sa mga nakapaligid sa kanila, lalo na sa mga kababaihan. Sila ay maasahin sa mabuti at masigla, palaging naghahanap ng maliwanag na bahagi ng mga bagay. Ang kanilang positibong saloobin at pag-iisip ay nakakahawa na nagpapasaya sa iba. Nakikita ng mga kababaihan ang mga Sigma na talagang kaakit-akit para sa positibong dulot nito sa kanilang buhay na lumilikha ng isang masayang kapaligiran. Hindi lamang iyon, ngunit ang mga Sigma ay mayroon ding isang enerhiya na nakakaakit at nakakapreskong. Sila ay madamdamin tungkol sa buhay at ituloy ang kanilang mga interes ng may sigasig. Ang kanilang enerhiya ay nakakahawa na nagbibigay inspirasyon sa iba na sundin ang kanilang mga pangarap at layunin. Ang enerhiya na ito ay nag-uudyok sa mga kababaihan na nagpapasigla sa kanila na habulin ang kanilang mga mithiin ng may panibagong sigla. 6. Ang mga lalaki ng Sigma ay may magnetikong saloobin na umaakit sa mga tao sa kanila, lalo na sa mga babae. Mayroon silang karisma at pang-akit na nagmumula sa kanilang natatanging timpla ng mga katangian tulad ng pagsasarili, kumpiyansa at isang katangian ng misteryosong alindog. Komportable silang mag-isa at hindi umaasa sa panlabas na pagpapatunay o pag-apruba ng lipunan. Sila ay may tiwala sa sarili at sumusunod sa kanilang sariling landas, anuman ang inaasahan o idinidikta ng lipunan. Ang mga kababaihan ay madalas na naiintriga sa kakayahan ng Sigma na mapanatili ang kanyang sariling katangian at hindi umayon sa mga pamantayan o pamantayan ng iba. Ang mga Sigma ay mayroon ding mahiwagang aura sa kanilang paligid. Hindi nila ibinubunyag ang tungkol sa kanilang sarili, na lumilikha ng pakiramdam ng pag-usisa at pagkahumaling sa mga kababaihan. Ang katangiang ito ay halos hindi mapaglabanan sa mga kababaihan na nasisiyahan sa kilig sa pagtuklas ng mga lihim at personalidad ng mga tao. Ang limang lalaking Sigma ay matulungin sa maliliit na detalye na madalas na napapansin ng iba. Mayroon silang likas na talento sa pagpuna sa mga banayad na bagay at nuances sa kanilang kapaligiran. Ang antas ng pagkaasikaso ay nagpapakita na sila ay mapagmasid at pinahahalagahan ang mundo sa kanilang paligid. Maaalala nila ang mga partikular na detalye tungkol sa mga tao o lugar pagkatapos lamang ng isang engkwentro.
Ang mga lalaking Sigma ay mahusay sa atensyon sa detalye, binibigyang pansin ang mga bagay na karaniwang binabalewala ng ibang tao tulad ng mga libangan ng isang tao o kahit na bahagyang pagbabago sa kanilang hitsura. Pinaparamdam nila sa mga babae na nakikita at naiintindihan nila habang napapansin at naaalala nila ang mga bagay na mahalaga sa kanila. Ang pagkaasikaso na ito ay nagbibigay din sa kanila ng isang malawak na base ng kaalaman, habang natututo sila ng impormasyon sa mga bagay na kadalasang napapabayaan ng karamihan ng mga tao. 4. Ang mga lalaki ng Sigma ay matalino at may lalim na pang-unawa na humahanga sa mga kababaihan. Matalino at mausisa sila at madaling maramdaman iyon ng mga babae. Kapag ang isang babae ay lumalapit sa kanila, siya ay namangha sa kanilang makapangyarihang talino at pagkauhaw sa kaalaman. Nasisiyahan sila sa malalim na pag-uusap at paggalugad ng mga komplikadong ideya. Lagi silang natututo at sabik na maunawaan ang mundo mula sa iba't ibang anggulo. Hindi lamang ang mga Sigma na lalaki ay may mga natatanging insight, ngunit mayroon din silang mahusay na mga kritikal na kasanayan sa pag-iisip. Maaari nilang suriin ang mga sitwasyon mula sa lahat ng pananaw at makabuo ng mga malikhaing solusyon. Nangangahulugan iyon na naiintindihan nila ang mundo sa isang malalim na antas at maaaring mag-alok ng mga pananaw na humahamon at nagpapasigla sa isipan ng mga kababaihan. 3. Ang mga lalaki ng Sigma ay may magalang na saloobin na nagpapanalo sa mga tao, lalo na sa mga kababaihan. Pinahahalagahan nila ang kanilang kasarinlan at kakayahan. Ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi sila maaaring magkaroon ng magandang relasyon sa iba. Sila ay tunay at magalang sa lahat, anuman ang kanilang katayuan sa lipunan o background. Hindi tulad ng mga alpha male, hindi lang nila iniuugnay ang kanilang mga sarili sa mayayaman at makapangyarihan. Bukas ang mga lalaking Sigma na makipag-hangout sa mga taong may iba't ibang antas ng pamumuhay hangga't mayroon silang isang bagay na kawili-wiling maiaalok. Wala silang pakialam kung hindi ka mayaman o sikat, basta matalino ka. Sila ay patas din na tinatrato ang lahat bilang pantay. Hindi nila sinusubukang dominahin ang anumang pag-uusap, ngunit bigyan ng lahat ng kanilang pagkakataon na ibahagi ang kanilang mga opinyon.
Ang mga kababaihan ay naaakit sa maalalahaning saloobin na ito at nakikita itong napakaakit sa isang lalaki.
Dalawa, ang mga lalaking Sigma ay may ibang pattern ng pagtugon na nagpapaiba sa kanila sa iba. Sila ang mga uri ng introspective na naglalaan ng oras upang masuri ang mga bagay bago kumilos. Masasabi ng mga babae na may kakaiba sa kanila pagkatapos ng ilang minutong pakikipag-usap sa kanila. Hindi sila pabigla-bigla o madaling maimpluwensyahan ng panlabas na presyon. Hinahawakan nila ang mga nakababahalang sitwasyon sa isang cool, mahinahon at nakolektang paraan. Gustong-gusto ito ng maraming kababaihan tungkol sa mga Sigma dahil ito ay nagpapadama sa kanila na ligtas at ligtas sa kanilang presensya. Mas pribado din sila tungkol sa kanilang mga emosyon na ginagawa silang mas misteryoso at nakakaintriga. Bago sila gumawa ng anuman, tinitimbang nila ang lahat ng mga opsyon at kahihinatnan. Kahit na nahaharap sila sa mahihirap na hamon, nakahanap sila ng paraan upang harapin ang mga ito na nagbibigay ng malinis sa kanilang budhi. Ang kakayahang mag-navigate sa mga hadlang ng may biyaya at moralidad ay isang tunay na sukatan ng pagkatao. Ang mga lalaking Sigma ay nagpapahayag ng kanilang mga damdamin ng hindi gaanong sinasabi, ngunit ang mga babae ay nararamdaman pa rin sila. Ang mga Sigma ay natural na introspective na mga individual na hindi palaging binibigkas ang kanilang mga damdamin. Ngunit ang kanilang emosyonal na lalim ay kitang-kita sa pamamagitan ng kanilang mga aksyon at banayad na mga pahiwatig tulad ng lengguwahe ng katawan, mga ekspresyon ng mukha at mga galaw. Ito ay halos isang misteryo na nakakaakit ng mga kababaihan. Sa halip na sabihin lamang ang kanilang nararamdaman, iniiwan nila ang maliliit na pahiwatig para malaman niya. Ito ay tulad ng isang hamon na ang mga kababaihan ay sabik na tanggapin dahil ito ay nagpapakita ng kanilang antas ng emosyonal na katalinuhan. Ang mga lalaking Sigma ay may tahimik na kumpiyansa at tiwala sa sarili na nagmumula sa kanilang kilos. Ang kanilang kalmado at husay na kalikasan ay isang salamin ng kanilang emosyonal na katatagan. Maaari itong maging lubos na kaakit-akit sa mga babaeng naghahanap ng kapareha na nakikipag-ugnayan sa kanilang mga damdamin habang pinapanatili ang isang pakiramdam ng balanse. Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan.
Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section "Sigma" ngayon para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path. Salamat sa panonood. Kung naka-on ang mga notification, malalaman mo rin ang aming mga bagong video. See you sa susunod na video.